Naranasan mo na bang makipag-usap sa isang tao, tapos parang hindi naman sila interesado makipagkwentuhan? Naku, alam ko yung pakiramdam na yan. At malamang, nakakilala ka na rin ng isa o dalawang introvert sa buhay mo. Pero ito ang totoo, ang mga introvert ay hindi antisocial. Iba lang talaga ang trip nila. Kaya, paano ka ba makikipag-usap sa isang introvert nang hindi nagiging awkward? Una, chill lang. Sa halip na agad magtanong ng malalalim o sobrang personal na bagay, subukan mong itanong ang mga hilig nila. Halimbawa, "Uy, may bago ka bang napakinggang musika lately?" O kaya, "May paborito ka bang libro o pelikula?" Kadalasan, nagiging masigla ang mga introvert kapag ang pinag-uusapan ay ang mga bagay na kinagigiliwan nila. Susunod, huwag kang matakot sa kaunting katahimikan. Kung huminto sila bago sumagot, normal lang yan. Bigyan mo sila ng espasyo para mag-isip. Ang pinakamagandang usapan ay hindi minamadali. Isa pang tip, magbahagi ka muna ng kaunti tungkol sa sarili mo. Kung sasabihin mo, "Ang weird ng araw ko, ninakaw ng aso ko ang tanghalian ko," magbubukas yon ng pagkakataon para magbahagi rin sila ng sarili nilang nakakatawa o relatable na kwento. Pwede ka ring magtanong ng kanilang opinyon sa isang simpleng bagay, tulad ng, "Naguguluhan ako kung anong show ang panonoorin ko. May rekomendasyon ka ba?" O kung may plano ka, gawin mo lang kaswal, "Pupunta ako sa bagong coffee shop ngayong weekend. Gusto mong sumama?" Pinakamahalaga, huwag mo silang pilitin na magsalita ng higit sa gusto nila. Kung tahimik sila, okay lang yan. Minsan, ang pinakamagandang paraan para makakonekta ay sa pamagitan lang ng pakikinig at pagpapakita na pinapahalagahan mo ang kanilang sasabihin. Kaya sa susunod na makipag-usap ka sa isang introvert, tandaan, maging totoo, maging relax, at hayaan lang na dumaloy ang usapan ng natural. Sino ang nakakaalam? Baka magkaroon ka ng ilan sa mga pinakamakabuluhang usapan na naranasan mo na.